So, yun, nandito tayo sa 2T Lugs. Sibak ang muka at yahoo.com. Ayan, napakabisa at napakaangas mga boss repa. Oh, sampayan, oh, si ano, si Bakal. Ayan mga boss, ang pangkarera dito ni Luga, ni Reggie.
Yun o. Yun o.
Ayan. Ayan, mga trophy. 2T Lugs. Mas lumakas daw ang motor ni Luga ngayon. Nagpalit lang ng posisyon ng bola. <laughs> Nagpalit lang daw ng posisyon ng bola yan mga boss. 250 meters, 118 daw ang top speed. Top speed.
Dating 3-8, 2-11, 1-12 bola.
Oh.
Ngayon,
Ilan na?
2-8, 2-11, 2-10, 2-11.
Oh, ito, narinig ko kanina umiyaw, pina-start ni Luga. Walang yarin. Halimaw. Mukhang brutal to ha, manakbo. Nagtatatayo siguro to.
Yan. Taga ano to, taga Romblon.
Oh, Romblon. Romblon representative. <laughs> Dun Luga talaga to. <laughs> Oh, Romblon representative yan mga boss. Gawang 2T Lugs.
Wala, stock lang boss.
Stock lang daw. GM5. Oh. Ayan, oh. Paandarin mo yung sa'yo, Lugs. Nagbago daw ang ano, ang manakbo eh.
Wala, tahimik lang daw.
Pero mamaw na ang tunog agad niyan.
Parang ganun din eh. Parang ganun din. Galit na galit.
Galit na galit si bakamukhatyao.com.
Lalo na yung dalawang 86, puta, iba manakbo yan.
Oh.
86cc pareho yan.
Ito raw parehas 86cc. 90 short stroke to, mga boss. Ayan, oh.
50 mm bore lang yan pareho. Yan nasa likod, stroke din yan, pula. Gawa na lahat yung mga motor, ayaw pang kuhanin.
Yan, mga boss, ang daming motor dito rin. Mga pagawa, puro loaded, kargado mga boss. Ayan, mapapansin nyo dito sa 2T Lugs crib.
Nakalabas tayo, nakagala-gala ngayon tayo.
Ito yung project na DU3, taga Palawan.
Ayun, may bagong project na naman daw.
DU3, taga Palawan. Ayan, ayan yung legs.
Ang laki ng porting mo yan. <laughs> Nagport ako kanina eh. Ayan. Hindi naman pala, parang parehas kami ng porting ni Luga sa ginawa ko kanina. Ayan. DU3.
Simpleng build lang yan.
No.
Pero maninibak yan, sure bet. V85 lang, V85 lang yan. Pero sisibak, maninibak yan. Sure betis yan.
2T Lugs. Scooter. Daming pipe po. Oh. PM nyo lang si Reggie Orendain pagka gusto nyong magpabuild din ng pang malupitan din talaga yan. Oh.
Wala na si Bakal.
Proven and tested na yan mga boss. Yeah.
Patungan na lang si Bakal.
Dito lang kami dati naggagawa, mga nakaupo lang kung saan saan. <laughs> Yan. So, ayun lang mga boss. So, susunod na lang ulit. Shoutout sa inyo lahat mga boss. At magandang hapon sa inyo lahat.